Magandang hapon, mga kaibigan. This is Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon. Yes, mga kaibigan, I know. Over the moons and above the universe na po ang mga kaluluwa ninyong mga taga DonBelle. I know dahil nakita ko at napanood ko ang grabehan na mga production numbers ni Belle Mariano and Donny Pangilinan yesterday or yesternight rather sa Christmas special ng ABSCBN. Naku, meron pa dito si Nato and Tinky. Nagsusumbong pa kay Maricel Laxa dahilan sa itong si Donny. Ay naku, pinakilig lahat ng nagmamahal sa kanila by kissing Belle's hand. Diba? Ano yan? Engagement? Or nanghihingi na ng kamay for marriage? Pero hindi pa kasi mga bata pa lang po ang dalawa, mga kaibigan. So yes, that is the peak, I think. Yan ang pinaka hindi makalimutan ng mga nanood kagabi ng Christmas special ng ABS-CBN, having this picture of Donny. Oh my goodness me, even me kinikilig. Ano ba yan, Donny? Pinapaninindigan mo na yan. Nakakaloka. Sabay tawa, oh. Sabay tawa din si Belle na kinilig ang dalaga. Pero yes, meron pa po. I can't hear her saying solid DonBelle ako. And yes, si Donny Belle ay sa Bubblies ay panalo. Walking in pairs, even sprain and by pairs, talagang hawak-hawak at tangan-tangan itong si Belle Mariano or si ni Donny Pangilinan si Belle Mariano. That is why they are so loved by the Bubblies, mga kaibigan. So, hindi lang yan kasi mas marami pa pong nangyari and even sa billing daw nung ending ng Christmas special ay nasa harapan itong si Belle Mariano, Donny Pangilinan, beside Robi Domingo. And so they said, oh, that is the right and the correct billing for Donny. Ayan, sabi ni Trish Ann Fronda, sorry sa ibang siniship nyo kay Donny, ha ha ha. Belinda, ikaw ang panalo dito. So nakita ni Tita M. Maricel Laxa, yung pag-kiss ni Donny sa kamay ni Belle Mariano, matagal na pong panalo ang Belinda. Naku, pwedeng pwede naman, mga kaibigan. Nobody is stopping them from doing so. And nobody is breaking them apart because everybody knows that I think both parties of Donny and Belle Mariano are so supportive naman, not just on their love team, but I think on a different level na, based on how we saw them on TV, off camera, on camera, and they are like that. Yes, kung sa DonBelle panalo tayo, syempre, ayan, Lalo na, syempre, ang mga totoong nagmamahal kay Belle at kay Donny. Sabi dito ni Rana, a few weeks before 2024 ends, what a year for our DonBelle. DonBelle hearts. Let's keep the good vibes rolling till 2025. All eyes on DonBelle na tumatapang every day. And sana gets nyo na talaga, walang magkaka-amnesia sa 2025 po, sabi niya. Ang sabi ni Gian, na-appreciate namin lahat ng hard work. Maraming salamat. Okay, successful ang team life. Successful din ang team bahay. Rest well sa lahat sa mga nagpakapagod para sa event na to. And congratulations, Solids at DonBelle family. Sabi ni Nini naman, I remember Tita Marisol's solid DonBelle ako. So she's so supportive ever since and very vocal on how much she loves and appreciates DonBelle, even Belle and their supporters. So saan na ba pupunta ang pagiging love team nila from this one?
가슴이 떨려와 자꾸 미안. 네 앞에만 서면 난 너만 보면 이게 아닌데 내 맘은 그게 이런 게 아닌데.
예쁘게 말하고 싶었지만 내 맘이 들킬까 난 겁이 나서 차라리 들켜서 내 맘을 네가 알아챘어야 해. 널 사랑해서 널 좋아해서 그랬던 거라 난 생각했어. 말하지 않아도 내 맘을 너는 알아줄 거라 생각했어. 돌아서 버린 너를 보면서 후회하면서 아무 일 없는 척 울어도 괜찮은데 아직도 사랑은 난 서투른가 봐. 너와 멀어질까 봐 그냥 아무 말도 못했어. 난 너에게 이게 아닌데 내 맘은 그게 이런 게 아닌데 내 자신을 합리화해보고 내 탓이 아님을 나 되뇌어도 달라질 것 없는 상황이란 걸 이미 잘 알고 있.